Ayan, so may rescue tayo, guys. Halimbawa, pag ganito rin nangyari sa inyo, nawalan kayo ng headlight. Ayan, gabi. Titingnan natin. Anong problema niya? Kasi shut down lahat ng headlight niya. Dito tayo sa Maa. Madali ko. Aja.
After 30 minutes, ni balik naman ko.
Kaya lang.
Tara.
Okay ra na.
Wala.
So, engine light. Kuan lang. Kaning Islam na sa.
Islam lang.
Pag ganito guys, nawala ang headlight. Ang fuse ng ano nito, dito yan nakalagay. Yan dito sa ano, may passenger side sa harapan. Tingnan. So ayan, dito lang tingnan nyo. So dito yan nakalagay. Headlight na right side at saka sa headlight left side. Lagay. So, gamitan natin this lamp. Lagay sa ground. So, okay lahat. Wala problema ito. Okay, so okay yung fuse niya. Ayun. Pag batsi na nawala na, no? Batsi. Okay. So, wala na diya. Okay. So okay yung fuse, guys. Ayun. Check natin kasi pag batsi lang daw nawala. Okay, so ayun.
Ito kasi pinalitan na na engine light, tawag na eh, engine light. Kaya eh. <laughs> Asa yung patao di, ma'am? Kay Tribor, yes. Tribor sa Matina. Shout out kay Tribor. Oh. Ada ako na, Jay. Eh. So, ayan guys, kita natin. Yan ang nangyari sa ground niya, nasunog. Nasunog, yan. Nag-lose contact. So, gawin natin. Isa natin dito. Ito electrical tape ito.
Ano duda na ko nga murag wala.
Nato sa one.
Box.
Oh, yan lang.
Mo-focus man pud siya sa imong kamot oh.
Ah,
Mo-focus pud siya sa imong kamot.
Kumbaga, yung butang mo ito lang yun.
Ah,
So, punta nito. Magyaw-yaw sa ko din eh. So, ayan. Ito yung lahat-lahat ng ground niya. So, yung isa nasunog. Yan, maliit ang nalagay na ano. Sa headlight ito na supply. Supply lahat ng ground sa doon sa harapan. So, ito lang ang problema niya kaya nawala-wala. Ayan, pinutol na natin dito. Ganun pa rin. So, dito pala.
Grabe na logs.
Oh. Naka-ground sa tanan. Okay. So, kabit na natin yan. Tape na lang tapos tingnan natin mamaya.
Electrical tape.
Ayan, so kinakapa na. Kinakapa na ang walay labot.
May labot kay giputol.
<laughs> Okay, Doc. Sige, try pa start, ma'am. Pa start to, Jay. Start, start. Okay, so on ang headlight. Ayan.
Wala na. Pag-ibig ko ng
Okay, Doc. So, yun lang. Yun lang talaga ang problema. Ah, hindi talaga siya problema, pero isa siya sa problema. Sige, balik na. At natapos na rin. I-try na ng light ni ma'am. Aircon, hazard. Ay. Lucina. Tuwara.
Dugay kay na yung kusina.
Eh, tuyo ka gamay. Tuyo, tingog na siya. Ah. <laughs> Wala-wala minsan.
Wala-wala na siya.
Oo. So, yun. Okay na. Okay na, ma'am. <laughs>
Sir, basta ako pwede pa ano, J-Joy.
Okay, so, change oil.